Makulit. Ikaw putol, makulit ka. Kasama, sinama mo yung tropa mo kaya hindi kasya yung ano, yung pagkain. Doon ka na putol. Pag binigyan kita ng mani, mamaya mabilaukan ka pa eh. Oh! Ikaw talaga nagpapakit ka pa sa video ah. Mm, mm, mm. Talaga naman oh. Mm, putol. Putol. Saan ka na putol? Saan na si putol? Mm, mm. Ayan si putol. Mm, kumakain niya ng mani. Hoy, hoy. Mm. Isa na lang putol, halas na to ha. Malang mani ngayon. Yan si putol. Tandaan nyo yan ha. Putol. Hindi, enough na putol. Mm, uy. Enough, oh. Enough na putol. Nangangagaw ka pa ha. Mm. Magpaalam ka na sa mga fans natin. Dali. Bye-bye na. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Ayan ang kanyang tropa, sinama niya kaya mahirap magpakain. Marami kayo. Si Putol na lang.